Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tinatawag niya sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang ikalawang koleksyon po ay alay natin sa mga may sakit at retiradong pari na nasa Saint Joseph Seignory.
Emmanuel, Emmanuel, iyong bayan, ang puso namin, ang puso namin ay naghihintay, ay naghihintay, pagkaalipin palitan mo ng kalayaan. Nakahanda na ang daranan ng Panginoong Diyos ng kapayapaan, batid ng pag-asa at kagalakan. Ang iyong pagdating ay aming Emmanuel, Emmanuel, ngalan mo ay buhay, ngalan mo ay buhay, makipamayan kang ganap sa iyong bayan. Ang puso namin, ang puso namin ay naghihintay, ay naghihintay, pagkaalipin palitan mo ng kalayaan. Nakahanda na ang daraanan ng Panginoong Diyos ng kapayapaan. Tikim ng pag-asa at kagalakan. Ang iyong pagdating ay aming inasam. Nakahanda na ang daraanan ng Panginoong Diyos ng kapayapaan. Tikim ng pag-asa at kagalakan. Ang iyong pagdating ay aming inasam. Mabuhay tayo ng banal sa kapahamakan. Samantalang naghihintay para sa dakilang araw ni Jesus, o marangal. Ang sabi ni Jesu Kristo, talagang darating ako at Bibigyan ko totoo ng gantimpalang tao sa ginawa niya sa mundo.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang pumapanaw ay aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pangmagpakailanman. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Oratio Imperata para sa kapayapaan. Diyos naming Ama sa Langit, Panginoon ng kapayapaan at katarungan, buong kababaang loob na lumalapit kami sa iyo. Ngayong tumitindi ang tensyon sa bahaging ito ng mundo, ng mga nakalipas na taon, inalalayan mo ang aming pananalig sa iyo bilang isang bansa. Ito ang siyang nagligtas sa amin sa hindi mabilang na kalamidad na dulot ng kalikasan ng, at ng tao na naging dagok sa aming kasaysayan. Iligtas mo po kami mula sa lagim ng digmaan. Dinggin mo ang aming pagsusumamo. Naniniwala kami na ang aming pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga namumuno, sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito, at laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalawakan. Ipinapanalangin namin ang aming mga pinuno na aming pinagkatiwalaan sa masiselang usapin para sa aming bansa. Buong puso kaming umaasa sa iyo. Patawarin mo po kami at kahabagan sa mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan, kung saan may pagkapuot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal.
Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may alinlangan, pananalig. Kung saan walang inaasahan, pag-asa. Kung saan may kadiliman, liwanag. Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan.
Ipanalangin mo kami.
San Miguel Arcangel.
Ipanalangin mo kami.
San Jose.
Ipanalangin mo kami.
San Francisco ng Assisi.
Ipanalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz.
Ipanalangin mo kami.
San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami. Magsiupo sumandali. Uh, para po sa mga nahuli, ngayon po ay uh, National Day for AIDS, uh, yung mga may sakit ng AIDS, at ganun din para po naman sa pang uh, daigdigang uh, panalangin para sa mga may kapansanan. At ngayon po ay unang linggo ng Adviento, na pataon sa unang araw din ng Disyembre. At binabalita ko po sa inyo na bago magsimbang gabi ay siguradong ayos na ang ating L E D wall, yung pong monitor ng T V diyan po sa ating tore. Bukod po diyan ay maglalagay po tayo sa ilalim ng kumbento sa San Sebastian Hall para kung may okasyon, hindi tayo lagi palang mag, uh, uh, mag-hire ng kung saan uh, kung minsan wala namang matagpuan. So bukod po diyan sa may monitor, sa may tore, saka sa ilalim sa stage ng San Sebastian, ay maglalagay tayo sa unahan.